Hi guys! Nandito po ngayon sa tuktok ng Mount Batulao. Di ba kitang-kita ang Mount Makiling, ang Tagaytay Highlands, tapos ang Lake ng Taal at ang Bulkang Taal syempre. So, yung mga ibang karatig na kabundukan tulad ng Mount Maculot, ayun no. Di ba ang ganda talaga. Huh, hindi ako makapaniwala talaga nakaakyat na ako. Yes! Ooh, kitang-kita ang karagatan, no? Dito sa parte ng Batangas. At sila po yung mga kasama namin nakaakyat na rin. Mga kasama ko rin ito, mga kasama ko. Thank you. Ang napakagandang kabundukan ng Mount Batulao. At ang mga karatig na bundok niya tulad ng Mount Talamitam. Then kung nakikita dito yung tuktok ng or summit ng Mount Pico de Loro.
Matagal pa bago tayo makababa.
Ganda-ganda talaga dito sa Mount Batulao. Dito po sa Batulao, Nasugbu, Batangas. Kaya kaya pag may time kayo, punta rin kayo dito. Super ganda talaga.
Dito na lang. Dito oh. Dito. One, two, three.
Ito pa, dito pa. Dito pa po.
Yan po ang napakagandang summit ng Mount Batulao dito sa Batulao na sa Batangas.
Para pagkalit ng galaw.
At syempre, samahan niyo pa rin po ako sa mga, sa mga naiiba ko pang paglalakbay, pamamasyal, karanasan, at kung ano-ano pa.
Bawa mo para magkaroon ng one. Nakikita mo? Nag-one, hindi. Ito lang.
At ako pa rin po, ang inyong lakwatserong kaibigan sa Ernani Dingding, dito lamang sa YouTube.